Ngayong araw guys, nakatikim na ba kayo nitong bunga ng sasa o nipa fruit? Grabe guys, sobrang sarap nito. Ito nga pala guys namin nakuha yan sa napakaraming puno ng mga sasa. Kaya guys, dito na rin namin naisipang mag food trip ngayong araw.
So ayun guys!
Hey!
So ayun guys, what's up? Ngayong araw ay maaga na naman kaming tinanghali na kami ng gising. At ayun guys, ngayong araw nga pala ay dahil nga guys, yung si Mimoy, bangka natin si Mimoy na pagpahinga natin. Ito muna gagamitin natin guys. Si Seahorse, ang bangka ni Dugo. Ayan. Ngayong araw guys, manguha tayo guys ng bunga ng sasa o yung bunga guys na nipa. Tapos kakainin natin. Abangan nyo guys yung luto natin doon. Let's go, samahan nyo kami. Let's go!
Matapos nga lang guys namin painumin ng nitrogen itong kay Dugong na bangkang motor ay dali-dali na rin kami dito nagbiyahe. Ngayong araw nga pala guys ay medyo kakaiba yung pupudtripin natin na talagang saktong-sakto para pang merienda. Alauna na nga guys ng hapon kaya medyo mainit pa rin dito yung sikat ng araw at maya-maya lang guys nakarating na rin tayo dito sa napakalapad ng mga sasahan. Diyan nga pala guys tayo mangunguha ng pupudtripin natin. Ang kukunin nga pala guys natin dyan yung mga bunga ng sasa na kung tawagin guys sa English ay nipa fruit.
Ano pa? Wow.
So guys, may nakita na tayo dito isang bunga ng sasa. Nakita mo sa kanila, dogs. Ayan! Yan, bunga guys. Ayan, tara, hanap pa tayo.
Pagkarating na pagkarating nga guys namin dito ay bumungad agad itong napakaraming mga bunga ng sasa. Ganito nga pala guys ang itsura niya, no? Kung titingnan nyo guys, eh, medyo kakaiba yung itsura niya pero grabe guys, sobrang sarap niyan kahit hindi nyo nalutuin. Madalang nga pala guys ang kumakain dito dito sa lugar namin kaya napakaraming bunga ng mga sasa dito. Yung iba rin nga pala guys, eh, ginagawa nila itong suka para guys katulad nung sa suka sa niyog.
Ayan guys, nakakuha tayo dito sa part na to ng dalawang peraso. Ayan, dadamihan natin ang kuha para marami tayong mafood trip.
Madali lang nga pala guys manguha nito at madali nyo rin makikita itong mga bunga ng sasa kasi guys nandito lang sila sa mga gilid ng tubig. Titingnan nyo nga pala guys bago nyo kunin kasi guys baka makuha nyo yung parang niyog na yung matigas na yung kanyang laman. Dapat guys sakto lang at yung kayang-kaya pang kagatin ng ngipin nyo. At nung nakakuha na rin nga guys kami ng ilang piraso dito ay agad na rin namin chinek ni Dugong kung pwede bang lutuin itong mga laman nito. Kaya dali-dali ako guys kumuha ng isa tapos pinukpok ko dito para mabuksan. Ganito nga pala guys ang laman nitong bunga ng sasa. Ang mahalin tulad ko nga guys sa lasa nito ay para siyang buko at para din, para din guys siyang kaong. Pero minsan guys mapagkakamalan nyo talaga sila na parang bunga sila ng rambutan kasi kaparehas talaga guys silang na itsura at magkasinlaki rin sila. Kaya nga guys dito sa part na to ay dali-dali akong kumuha ng isa at tinikman ko at eto tinikman rin guys ni Dugong at grabe guys medyo manamis-namis itong lasa nito. At nung na-check na nga guys namin na medyo malambot itong nakuha namin ay dali-dali ko nang inalis dito yung mga sasa. Pinaghiwalay-walay ko lang guys para madali natin silang mabuksan at maalsan ng balat. Naalala ko nga lang guys dati pag nagugutom na kami ni Dugong at wala kaming baon na pagkain ay ito ang kinukuha namin dito sa mga mangroves guys para maibsan yung gutom namin.
Ito guys, ito yung sakto lang dito sa ganitong bunga ng sasa guys na nipa. Ito yung sobrang kasarapan lang guys. Ayun. May sabaw pa. Ayan guys. Kita nyo, napakalambot niyan, parang jelly ace. Ayan o.
Parang jelly ish yan guys. Natin. Lasang nata de coco tong ganito guys. Sobrang sarap nito, lalo na mamaya pag niluto natin. Tara. Balatan natin lahat.
Pagkatapos nga lang guys namin balatan lahat yun, ay agad na rin kami ni Dugong ng kahoy dito kasi napakarami nga pala guys kahoy dito sa loob ng mangroves. Tapos agad ko na rin guys kinuha yung tubig at nilinisan ko guys para maalis yung mga konting dumi-dumi nito na nakadikit dito sa bunga ng sasa. Ayan na guys, so kung mapapansin nyo para lang silang mga bunga rambutan. At para nga guys may kasama itong mga nakuha nating bunga ng sasa, ay nagdala rin nga pala guys kami dito ng isang piling na saging na hinog. Ayan guys, so tuwan-tuwa na naman si Dugong oh. Kaya ayun, dali-dali na rin guys namin itong binaltan at ginayat na rin namin. Ang unang first step nga pala guys natin gagawin, mag-aarnibal muna guys tayo nitong asukal o magtutunaw tayo nitong asukal dito sa kawali. Wag lang guys natin ipapasunog yan.
Ito guys, tutunawin lang natin yung mga asukal dito sa kawali. Tapos saka natin lalagay yung gata ng nyug, tapos yung bunga ng sasa tsaka saging.
At noong natunaw na nga guys itong asukal, ayan kung makikita nyo, isusunod na nga guys natin itong mga bunga ng sasa para mas mauna siya guys lumambot kesa dun sa mga saging.
Ah, grabe. Wow!
At grabe guys, so tingnan nyo, talagang dumikit na yung mga asukal dun sa sasa.
Sarap! Dikit guys yung mga asukal oh.
Napakasarap nito, talagang matamis ito.
Mhm. Sarap niyan.
Gayod na rin nga pala guys kami dito ng nyog at maglalagay guys tayo ng gata dito dahil nga guys wala tayong nadalang salaan. Ito na naman guys yung ginawa namin, itong tistis na nyog. Grabe oh, Boy Scout na naman. Dito talaga guys sa mga ganitong pagkakataon, lumalabas yung napag-aralan namin sa Boy Scout dati ni Dugong. At kung makikita nyo nga guys, so grabe nakadikit yung mga bunga ng sasa doon sa asukal. At nung natunaw na nga guys yung mga asukal, isunod naman guys nating ilagay itong mga saging na ginayat natin kanina. Tapos nagdala rin nga pala guys kami dito ng sago para mas masarap ito.
So yun guys, kita nyo kumukulo-kulo na ito.
Kain tayo!
Ayan guys oh, lapit mo.
Wow.
Grabe, sarap niyan guys. Oh, may sago pa yan oh.
Wow.
Solid. Tara, sandok na kami ni Dogs.
Kain tayo!
Ang laki naman ng sandok mo. <laughs> Lugi ako. Ang laki ng sandok. Tara tayo dito guys sa plato.
Ayan, tayo! Kain tayo!
Sobrang sarap nito guys. Oh, tingnan nyo guys. Solid. Food trip tayo.
Okay.
At ayun na nga guys, bago tayo kumain, wag na wag natin kakalimutan magpasalamat sa lahat ng mga blessing na dumadating.
Guys, what's up?
Ito.
Tara, samahan nyo kami guys ng niluto natin ha. Bunga ng sasa guys. Ayun, nandito pa tayo sa sasahan no. Dito pa tayo kumuha niyan. Tapos nilagyan natin guys ng sago at saging. Grabe guys, lasang ano siya, yung sinulbot na saging. Ah.
Dogs. Ayan, ang bunga na sasa. Kain. Mm. No.
Ito guys oh, bunga ng sasa oh. Ayan oh. Init! Init!
Yung lasa niya guys, ano, parang, parang buko siya ng nyug. Nyug din siya. Ganun ang lasa guys itong nipa fruit. Parang nyug siya na, parang kaong. Hanggang. Kain tayo.
Tayo! Saging.
Habang kumakain nga guys kami dito sa loob ng mga mangroves, gusto ko lang guys ulitin yung pagkakataon na magpasalamat sa lahat ng mga solid supporters natin dyan at sa mga nagsishare ng mga video. Salamat din guys doon sa mga palagi nagko-comment at nagla-like. Kaya hanggang dito na lang muna guys tong adventure natin. Kita-kits na lang ulit bukas.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>